Baka may kakilala.
Oo, yung may kakilala lang tapos
A- ano na sila invitation?
Oo, nasa invitation niya eh.
Pangalan niyo, ma'am?
Rose Teng po.
Hmm. Pasabihin mo na yung address mo dito.
Ah, dito kami sa Dragon eight Mall. Ah, second floor. Rose Teng Online Shop Bridal Boutique. Hanapin niyo lang po, Rose Teng.
Oh, ayan. Ilagay ko na lang yung sa ano, sa comment yung kanyang contact number.
Okay.
Mm.
Napakamura lang.
Mm.
Naka-sale kami everyday.
Mm. Yan, oh, sell daw sila everyday.
Hmm, sale kami lagi.
Hindi ka mahalan, hindi ka murahan, pero pangmalakasan.
Ah, hanip ang mga <laughs>
Ah, grabe na yan.